Hello mga loves! So kakauwi ko lang at bago tayo matulog mga loves, mag-aano muna ako. <laughs> Mag-unbox muna tayo ng mga pinamili ko. Pinag-shopping ko na naman sa Amazon mga loves. Kasi noong October, kailan ba? Mga two three days ago, tama, two three days ago. Basta mga ganun mga loves, is merong ano, nagkaroon ng Amazon Prime. So, itong lola nyo, nabudol na naman ako mga loves. Kaya ayan, i-unbox na natin. Mga dumating sa akin. <laughs> Kung ano yung mga pinag-order ko mga loves. So, let's open this boxes. At ito na yung mga box mga loves. Ito, ito. <laughs> Tapos meron pa dito. At ito mga loves, nasa baba. Ayan, so mag-start na tayo dahil maram, medyo marami-rami ito mga loves. Medyo may kamahalan na aking mga <laughs> nabudol. But anyway, uh, mag-start na tayo. So, unahin natin yung mga maliliit na box mga loves. Ah, ano ba to? Ah, ito, nag-order kasi ako mga loves ng pang-spray na D'Alba or Dalba. Di ko alam kung na-pronounce siya ng tama, pero D'Alba kasi yung basa ko. Tapos, ito naman, meron tayong in-order na uh, Bump Eraser Body Scrub. Ayan yung meron siyang kasamang um, salisi ten percent A H A um, exfoliant. Kasi para to sa ating ano mga loves, alam niyo na, pang scrub natin. So, yun lang yung laman ng isang box. And ito, dito ako na-excite gamitin mga love. Dito ako na-excite. Kasi, tignan nyo naman. Di ko alam kung nakikita nyo na rin to sa ano, sa TikTok. Parang I think, baka nakita nyo na rin siya. Aw! Ala! Munti ka na <laughs> ako maano. So, tignan natin. Wow! Ang ganda ng ano. Tignan nyo, oh. Packaging pa lang mga loves. Saka tignan nyo yung ano niya. Parang yung pinaka nasa ano niya mga loves, yung parang may yellow-yellow na yan. Para siyang ano. Para, alam mo yung parang mantika na namuo. Parang <laughs> ganon. So, try nga natin mga loves. Sana hindi, hindi ako magka-pimples, no? <laughs> Tingnan natin. Ano lang to, spray mist. Wow! Ang bango! Ang bango niya! Para siyang malemon. Ganun yung kanyang ano, yung kanyang amoy. So, magpaypay tayo ng konti. Naka-makeup ako mga loves kasi kagagaling ko lang sa, ano, nagsayaw-sayaw kami. <laughs> Hindi, meron kasing Oktoberfest. So, nagpunta ako sa Oktoberfest. Kaya kakauwi ko lang. one forty-two A M na. <laughs> So, bago ako matulog, sabi ko, sayang naman ang aking, ano, ang aking, ano, makeup. So, sabi ko sa asawa ko, mag-unboxing muna ako. <laughs> And after nito, matutulog tayo mga loves. Maliligo, syempre, hindi matutulog. And ito naman, nag-order din ako. Ito, Um, Ultra Glass Screen Protector to mga loves for my iPhone fifteen Pro Max. Ito yung ano, yung parang merong privacy kinemerut na, di ba minsan kapag um, nagpo-phone ka, pwedeng makita nung, nung katabi mo or nung nasa likuran mo kung ano man yung, yung, kung ano man yung ginagawa mo sa phone mo, yung ganon. Pero pag meron kang, um, tawag dito, yung privacy, yung kahit pag tinignan nila sa gilid, hindi nila makikita kung ano yun, as in black lang siya. So, nag-order ako nito mga loves for my um, iPhone. Ayan, yun lang pala yung laman ng isang ano. And of course, ito, meron tayong isang maliit na box. Oh, ito pala yung in-order ko for my husband. Ito siya mga loves. Ganito lang pala siya kaliit. Nag-order ako ng, bakit parang kulang siya? Ayan oh. Ilang piraso ba to? Pang ano, pang ahit niya. Gillette. Bakit parang, siguro ganun lang talaga. Ilang piraso. One, two, three, four. Apat. Tapos meron din to mga loves. Apat din siya. And so four. Ah, twelve lang siya mga loves. Which is, hindi ko maintindihan. It does not make any sense. Tignan nyo. So, apat. Tapos ito, dalawa yung nakalagay. Tapos ito, dalawa din. Parang nung nag-order ako mga loves, meron siya dapat kasama na ano eh. Meron siya dapat kasama na, alam mo yung hawakan. Pero bakit ganito lang? <laughs> So anyway, <laughs> mamaya ko natitignan yung aking order. Mahal pa naman ito. Nasa twenty-nine dollars pa man din ito mga loves. Ito lang pala siya. <laughs> So next, nisunod natin is ito. Ano kaya ang kanyang laman? Ah, ito yung in-order ko mga loves na pang ano, ultra powerful na pang ano siya, parang anong tawag dito? Acetone. Pangtanggal ng cutics. <laughs> Ayan. Kasi nag, nag-start ako magpahaba ng kuko. Nag-start ng mga loves nung nag-cruise kami. Tapos nang humaba na siya nang humaba, sabi ko, puputulin ko pa ba? Medyo nahihirapan pa rin ako na mag-insert ng I V kasi medyo malulish kasi siya mga loves. So inisip ko, medyo puputol lang siya ng konti pero hindi na yung kagaya dati na putol na putol. Kasi nag-order ako ng gel polish. So papakita ko sa inyo mamaya mga loves. So ito yung pang-remove. And then next naman natin is itong malaking to. Ano kaya ang kanyang laman? Ooh!
Ito pala yun, mga loves. So, ito, nag-order ako ng kutsilyo. <laughs> Ayan. So, nag-order ako ng Cuisinart na kutsilyo. Slicing knife. Um, for slicing knife, bread knife, ano tong Santoku knife? Di ko alam kung para saan yun, mga loves. And then, utility knife and paring knife. Ayan. Ang cute niya. Tignan nyo. Meron akong ganito, mga loves. Cuisinart din yung gamit ko. Yung parang mga ano siya, tiger, tiger yung design niya. Pero ito, ganyan ang kanyang ano mga loves. Oh. Napaka-cute! Ganda. And then next, nag-order din ako ng ah, pang ano, pang store, mga storage box mga loves. Ayan, ganyan siya. Kasi pang organize ba? Ayan. O, di ba? Ang cute ng kulay. Ano siya, hindi siya white, pero ano siya mga loves, parang cream siya. Tapos, yung takip niya is bamboo. Yarn! And may laman pa mga loves. Ito, in-order ko to mga loves. Yung, dali, tanggalin ko muna. Sobrang dami ng in-order ko ay. <laughs> Tanggalin natin yan. So, ayan, ilagay ko muna dito to mga loves. Ito, in-order ko siya yung I V, um, liquid I V hydration, sugar-free. Ito yung, kung natatandaan nyo, na bumili ako nito sa Costco. So, ito naman mga loves is meron siyang kasama. Yung flavor niya is peach, lemon lime, raspberry lemon, and green apple. Yung nabili ko sa Costco before mga loves, white peach and lemon lime. So, ito yung ginagamit ko mga loves kapag nagpumapasok ako sa work. Kasi kahit hindi ako kumakain sa work mga loves, kahit papano, meron tayong electrolytes. Although, sugar-free siya mga loves, meron pa rin siyang konting calories. Like yung white peach, meron siyang fifteen calories. Ihalo mo lang siya sa tubig and then yun na yung aking iniinom. Kaya at least nakakakuha tayo ng electrolytes, which is yung mga tinatawag natin na sodium, potassium, yung mga ganon. Yan. So, next is, eto mga loves, what's this? Ano to? Ah, ito yung pang ano, ang cute. Papakita ko sa inyo mga loves. Ito yung in-order ko. Although meron naman akong ganito mga loves, kaso yung mga ibang pair nawawala. <laughs> Kaya nag-order ulit ako. Tingnan nyo. Taran! Pang linis ng kuko. Ayan. Napaka-cute. <laughs> Ang ganda niya mga loves. So, pink and black. Ayan siya. O, meron tayong nail cutter. Ah, ano na siya mga loves? Kompleto na yan. Mm. Ang cute pa ng kanyang kulay, di ba? Ayan ang mga loves, oh. Oh, di ba? Pink na pink. Alam niyo naman ang lola niyo, mga loves. Basta pink. <laughs> Alam niyo na yarn. Super cute, oh. Ayan. So, next naman na laman ng box is malalaki na ito mga loves. Ito. Malalaki pero ang gaan ng laman niya. So, tignan natin.
Ito yung air fryer. <laughs> Air fryer liner. So, ito yung ilalagay mo sa bago ka mag, ano, di ba mga loves, air fryer. Kasi hindi, wala pa akong air fryer. So, matagal ko nang gusto. So, sabi ko, bibilin ko na siya kasi nakasale naman siya sa Amazon. Kasi mga loves, pag nagsinabing Amazon, ano, uh, merong Amazon Prime, mga nakasale, merong mga items na nakasale. So, lahat ng mga nabili ko na to mga loves, naka-sale siya kasi nag-order ako during Amazon Prime. So, ayan. Um, pang ano natin ng air fryer. Tapos, yung malaking box dito, yun yung air fryer. Sabay-sabay natin i-unbox. Tapos, ito, in-order ko rin to mga loves. <laughs> Na-excite ako dito for my Jusawa. Kasi, um, gustong-gusto kong inaano mga loves. Ako yung naglilinis kasi ng kuko ng asawa ko. Kasi, alam nyo na, hindi na, mahi, nahihirapan siyang maglinis. Tapos, nahiya din ako ipalinis sa ibang mga loves. Kasi, pag medyo maedad ka na kasi, nagkakaroon, alam mo yung nails mo nagbabago na minsan meron ka na, meron ng fungal na, na alam mo yun, nagiging meron ka ng, anong tawag doon? Fungal, mga ganon-ganon, fungus. So, ako na yung naglilinis kasi, syempre, asawa naman ako mga, ako nagugupit ng kuko ng asawa ko, ako naglilinis ng tenga. <laughs> Alam mo, minsan may tumutubo na buhok sa ano, sa, te, di ba, sa mga lalaki, minsan may tumutubo na buhok. Ako yung taga-bunot nun. Hindi ako nandidiri mga loves kasi asawa ko naman yun. At saka sanay naman ako sa mga ganoon. Kasi nga mga loves, sa ospital, tumutulong talaga ako sa mga ano namin, sa mga tech namin. So, yung mga, alam niyo na, pasintabi sa mga kumakain, pag mga pupo, mga ganyan. So, sanay, sanay na ako sa mga ganun. Kaya, eh, wala akong arte sa mga ganyan-ganyan mga loves. So, anyway, eto na, buksan na natin to. Ito yung pang, ano siya mga loves, um, foldable to. So, tignan nyo. Sobrang liit niya lang nakaganyan. Pero, anuhan to ng paa mga loves. Pwede mong ibabad yung paa dito. Ayan, tignan nyo ah. Sana mag-work. <laughs> Pag ganyan siya. This is not sponsored mga loves. Sabi binayaran ko to. Pikit mata kong chinek out. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Ipupush mo lang siyang ganyan. Oh. Ayan. Ganyan na. Meron ka ng timba. Charot. <laughs> Ayan. So, pwede na nating ibabad yung paa ng Jusawa ko. Siyempre, kailangan din natin ng mga ano dito, ng panglagay. Ang cute niya. Although, meron naman na ako mga loves na, anong tawag dito, yung parang pang foot spa na yung ilalagay mo sa paa mo. Pero parang mas gusto ko yung ganito, kaya nag-order ako. Ayan. And then, lagay ko muna dito mga loves sa baba. Next naman natin, itong malaking box na to. Ayan. Tignan natin. Dito ko na lang lalagay. Yun. So, dahil magfo-foot spa tayo mga loves, <laughs> nag-order din ako ng pangtanggal ng kalyo. Para rin sa Jusawa ko to mga loves. <laughs> Siyempre, magagamit ko din siya. Yung electric na pangtanggal ng kalyo. Sa lahat-lahat mga loves, ang binayaran ko is more than twenty thousand <laughs> pesos. Pero okay lang.
Pikit mata. Oh, pikit mata. Tatago ko to kasi kailangan ko munang itry. Kasi pag hindi siya gumana, pwede natin siyang isole. So, ayan. Ganito siya mga loves. O, tignan nyo. Ayan, oh. Electric to mga loves. So, syempre, pag pinindot mo siya, ay, gumagana na, oh. Oh, ang cute. Pwede mo nang anuhin. Yan. So, saka ko na to gagamitin kapag nababad ko na yung paa ng Diyosawa ko. Tapos, meron siyang kasamang ganito rin mga loves. Ayan, oh. Yung pang tanggal talaga ng kalyo. Ayan. Bukod sa electric, meron din siyang pang manual. Oh, di ba? Ganyan. And, ito. Yung mga ganito ba? Ganito siya. Metal naman to mga loves. Ayan. Yarn! So, next naman natin is... What's next? So, meron tayong in-order na... Ito yung in-order ko na pang ano mga loves. Kasi nag... Ano tayo eh. Nag-order ako diba ng ganito? Ng acetone. So, nag-order ako ng pangtanggal ng gel. Tingnan nyo. May kasama siyang ganito. Parang panglinis din siya mga loves. Panglinis ng kuko. <laughs> May nail file. Tapos, ito yung parang, ano siya mga loves, um, partner for nail art design. Pero ito yung pinaka, uh, pang-remove ng gel. Kasi pag ganito mga loves, mahirap siyang tanggalin ng regular lang na acetone. Kailangan mo talaga ng gel remover. Tapos, meron siyang kasamang ganito. Panglinis ng kuko din mga loves. <laughs> Ayan, ang dami na natin panglinis ng kuko. Yarn! And next, we have, ito yung callus remover. Siyempre, kung meron kang pang ano, pang scrape ng callus, kailangan mo rin ito mga loves. O, di ba? <laughs> Puro yun sa, pang, sa asawa ko. <laughs> Pero siyempre, magagamit ko rin to kasi may kalyo-kalyo rin naman tayo mga loves kahit papaano. So, yan, callus remover. And, meron akong pangbabad sa paa. Fungal, fungi nail, foot, and nail soak. So, ito para siyang salt. Ayan, ito yung ilalagay natin dun sa, dito. Ilalagay natin dito, mga loves, para pang soak sa paa. Ayan, para lumambot-lambot, pampatanggal ng ano, ng fungal, ganon. Meron siyang kasamang tea tree essential oil, eucalyptus essential oil, rosemary essential oil, peppermint oil, lavender oil, spearmint oil, and chamomile. Chamomile? Di ko alam kung na-pronounce ko ng tama. Essential oil. Napakadaming oil, mga loves. Yarn!
And next, we have, last na to mga loves. Ay, di pa pala. Ito, <laughs> in-order ko to kasi lalagay ko siya sa bathroom, sa C R namin mga loves. Pang, ano, lagay ng tissue, ganun. Although, meron naman kami lagay ng tissue sa gilid. Pero gusto kong ilagay siya dun sa may pinaka, ano, ng, alam mo yung ano, ng stove, ay, ng stove, <laughs> ng, uh, ng toilet. Yung pinaka, ano ba niya mga loves? Hindi ko masabi. Ano bang tawag dun? Basta ipapatong mo ganyan. Ang ganda ng kulay niya, oh. So, pwede mo itong lagyan ng tissue, um, towel, dito, yan. Pang, ano lang sa bahay. Yan, super cute. And then next, we have, I think ito na yung pang ano ko mga loves, yung pang linis natin ng kuko. Which is dito ako na-excite. Ayan. Uy, ito na siya mga loves. Nail kit. So, meron tayong, may mga kasama na naman panglinis. Oh, ang dami. Puro na tayo panglinis ng kuko mga loves. <laughs> And meron siyang kasamang pang nail file. Ayan, pang buff mga loves. And syempre, hindi mawawala ang kanyang, um, tawag dito, hindi mawawala ang light. Kasi kailangan natin ng light mga loves. Yan. And of course, may kasama siyang charger. And ito yung ano mga loves. Meron kasi tayong, ilan ba to? thirty, I think thirty-two yata to mga loves. thirty-two siya na iba't ibang kulay. Ayan. One, two. Ayan mga loves. So, thirty-two na iba't iba ang kulay. Ayan, tignan nyo. Pinili ko yung merong mga, kung mapapansin nyo, mga light lang yung kanyang kulay. Let's try this one. Itong B O five. So, tignan natin mga loves. B O five. Ayan. Ay, sa ilalim pala siya kukuhanin. <laughs> Ganito lang pala siya kaliit. Tignan nyo. Super liit niya. Ganyan lang siya mga loves. Mm. So, yan. Super cute lang ng, ng packaging. Pero sana, ano siya mga loves, no? Sana, maano siya. Ah, uh, okay siya, kagaya ng gel. Kasi ito mga loves, gel to. Medyo pricey lang siya mga loves. Kasi, nisip ko kung every, tinan nyo, sobrang mahaba na siya mga loves. Mabilis tumubo yung kuko ko eh. So, pag nagpa-gel ka mga loves, sumapalo siya ng forty dollars, which is nasa, ah, uh, pumapalo siya ng, ano, pag sa peso, more than two thousand pesos. Syempre, magtitip ka pa. Normally, mga nasa ten dollars, yung mga ganun mga loves. So, nung gumagastos ako ng fifty dollars for my, ano lang, for my nails. So, sabi ko, sobrang mahal niya talaga mga loves. Kaya, ako na lang gagawa sa sarili kong ano. Although, may ganito na ako before mga loves. Pero, Mabilis matanggal yung ano niya eh, parang mga ilang days lang natatanggal na. So sana to mga loves, hindi siya matanggal. Sana mabilis lang siyang mag... Ay, sana ano siya, umabot siya ng mga three weeks, mga ganon. <laughs> So, yarn. And of course, buksan na natin ang pinakahuli mga loves. Ang pinaka-last is <laughs> ang in-order ko na air fryer. <laughs> So, this one. Tignan niyo. Ay, ayan na siya mga loves. Pamasko ko na to sa aking sarili. <laughs> Kasi wala pa akong air fryer. So, sabi ko, sige na, bibili na ako. So, this is the air fryer. Sino mga air fryer dyan? Bigyan niyo ako ng mga ano. Bigyan niyo ako ng recipe. <laughs> Ayan, tignan niyo. Mm. Na-excite ako mga loves. Ano kayang unang lulutuin ko dito? So, meron siyang kasamang ganire. Ayan. Siyempre, itago natin ang manual. Huwag muna natin anuhin. Tan-tararan! Ito na siya mga loves. Ang laki pala niya. Hala. Ay, go. Ang laki. Hindi ko makuha mga loves. Ang laki. Wow! Akala ko maliit lang siya. Ang laki pala. Hala, uy. Hindi ko siya makuha. Ayun. Oh my God. Ang laki. <laughs> Woo. So, ito siya. Paano ba to? Hindi ako tumitingin sa ano. Ang laki pala ng na-order ko. So, guntingin natin siya mga loves. Hmm. Parang umabot to ng ano, four hundred. Umabot siya mga loves ng nasa twenty-one or twenty-two K yung mga nagastos ko. Lahat ng mga to mga loves. Pero naka-sale naman na yon. Taran! Oh my God! Ang ganda niya! Ang ganda mga loves. Parang ang laki niya. Grabe. Sana wag siya malaglag. Come on, come on. Ayan. Kasi sobrang laki. Ayan. So, paano kaya to? Paano to bubuksan? Peel! Ay, yung. Ayan ang mga loves. Ang laki niya. Grabe. Tignan niyo naman. Ang laki. Wow. Ah! Excited na ako magluto. <laughs> Ang laki ng air fryer ko. Chefman yung kanyang tatak. Kasi nakita ko maganda naman yung reviews niya mga loves. Ang binayaran ko dito nasa ano, sixty-nine dollars. Tapos naka-sale na siya. Nasa ano yata to? Nasa one hundred plus siya mga loves. Pero dahil naka-sale, sixty-nine na lang. So, ayan na ang aking mga pinamili. Sana'y nagustuhan niyo mga loves. Ang kalat na naman ng bahay <laughs> namin.
So, that's it for today's video and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!